Gumraduate po ako, gagawin ko po ang lahat para makapasa ako sa board exam para maging isang ganap na doktor. Yun yung gusto ko eh.
Anak, naiintindihan kita pero huwag kang mag-alala. Andito ako, laging sumusuporta sa'yo. At syempre, alam ko din yung kakayahan mo eh. Huwag kang mag-alala. Magkakaroon ka rin ng break, ika nga. Meron kang pagkakataon na maging successful. Magiging doktor ka din. Alam ko yan, anak.
Eh, eto pa nga eh, ba't ganun? Hindi naman ako makapasa-pasa. Ilang beses na ako nag-try. Buti pa yung mga kaibigan ko, sila Nini. Ayun na, nakapasa na sila. Nag-i-start na nga sila eh.
Pwede.
Nagre-review na ulit sila para sa upcoming na board exam. Eh, paano kung, paano kung huli na yung lahat para sa akin pa?
Eh, hindi. Huwag kang mag-alala dahil siyempre pwede ka namang magpatulong sa kanila kung gusto mo. Di ba na-experience na nila, walang problema. Bibigyan ka nila ng mga tips, payo.
Ayun na nga eh, kaya lang nakakahiya din kasi eh.
Pero huwag kang mahiya.
Nakakahiya din kasing magtanong. Siyempre, alam mo naman sa school, ako yung kilalang, alam mo yun, ako yung kilalang magaling, matalino, kayang lahat. Eh, ayokong humingi ng tulong.
Baka gusto mo, gawa tayo ng paraan. Meron tayong mga review centers dyan. Enroll kita. Gawa tayo ng... Ah, eh para sa'yo naman to anak eh.
Gagastos na naman kayo pa.
Tsaka makakatulong naman to sa'yo. Huwag kang mag-alala. Igagapang ko yan para sa'yo.
Sige po, eh, gagawin ko rin naman lahat pa eh. Kaya lang nakakatakot din pala no kapag ka ganito, parang feeling ko the end of the world na.
Naiintindihan ko kung ano yung nararamdaman mo. Pero huwag kang mag-alala. Sabi ko nga sa'yo, nandito lang ako at uh, gagabayan din kita.
Maraming salamat pa. Di bale, pangako ko sa'yo, gagawin ko din lahat para makapasa ko.
Yan ang gustong-gusto ko sa'yo eh. Hindi ka nag... Uh, sumusuko. Maraming salamat, anak.
Siyempre, hindi niyo ako sinukuan pa eh. Di bale, magre-review pa ulit ako.
Ayan. Hello, anak. Erica! Andito ka.
Ah, ah, pa, teka lang, may ginagawa lang po ako. Ano po ba yon?
Halika dito. Mayroon akong sorpresa sa'yo.
Teka lang, sige po, teka lang, teka lang.
Ah, ano po yun?
Ayan, Erica. Alam mo, dahil sa sobrang uh, gusto ko na magkaroon ka ng uh, opportunity na, alam mo yun, magawa mo o mapaggampanan mo yung kailangan magampanan at uh, makamit mo yung mga tagumpay. Mag, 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 hotdog. Yung makamit mo yung uh, tagumpay na minimithi mo.
Pa, okay ka lang ba?
Andito na si Nini. Ayan, kinausap ko.
Si, yun, yun ba yung nagdo-doorbell?
Oo, andyan na siya ngayon. Ah.
Hi, friend! Ang tagal mo nang hindi nagpaparamdam sa amin. Tsaka sabi ko sa'yo, magre-review tayo sabay-sabay. Anong nangyari sa'yo? Bakit ayaw mo sa aming sumama? Ah, ano ginagawa mo dito? Eh, hindi naman... Eh, te- teka. Pa, ikaw ba ang kumontak kay Nini?
Ako nga. Alam mo naman, gusto kitang tulungan.
Eh, bakit? Eh, bakit mo siya kinontak?
Eh di ba kaklase mo siya, kaibigan mo siya? Eh siya na naman ang alam ko makakatulong sa'yo eh.
Di ba sinabi ko po, kakayanin ko naman.
Alam ko na yun.
Siguro wala kayong tiwala sa akin.
Hindi naman sa ganun, anak. Pero alam mo, iba pa rin kapag yung kasama mo, kaya kakilala mo yung magtuturo sa'yo.
Ganyan na ba kayo? Ganyan na ba kaliit yung tingin niyo sa akin? Akala niyo hindi ko kaya? Ah, ah friend, ah, hindi naman yun ang ibig sabihin ng tatay mo. Manahimik ka! Tsaka ikaw, Nini, alam kong mayabang ka eh. Alam ko na nagbabait-baitan ka lang. Para ano? Para ikwento mo sa mga sa mga batchmate natin na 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 isa akong Bob!
Huwag naman, anak. Alam mo, magandang intensyon ni Nini. Kaya nga ako kumausap sa kanya.
Uy, friend, hindi maganda yung sinasabi mo ah. Nakakasakit ka ng puso at damdamin. Andito ko as a true friend. Nandito ako para tulungan ka. Anong sinasabi mo na nag, nagbabalat kayo ako? At gusto ko na sabihin ipagkalat na Bob ka. Hindi ako ganun. Una sa lahat, andito ako as a friend para tumulong. At saka, sinabihan ako ng papa mo na kailangan mo daw ng tulong dahil ikaw hindi ka makapasa-pasa sa exam. O edi lumabas din sa bunganga mo, ha, Nini? Na ako hindi makapasa samantalang kayo. Isang take lang, nakapasa agad kayo. Ah, alam mo, kung ayaw mo ng tulong ko, bahala ka. Naku po, Mang Jerry, pasensya na pero hindi ko po kaya tiisin yung ugali ng anak ng si Erica.
Naku, Nini, pasensya ka na muna. Sige, mag-usap muna kami ng anak ko.
Pa, ano ba yun?
Anak, bakit ka naman naging ganun kay Nini? Tumutulong lang naman yung tao.
Eh bakit? Eh sinabi ko ba lang kailangan ko ng tulong? Di ba sabi ko kakayanin ko? Magiging doktor ako. Bakit wala kayong tiwala sa akin?
Hindi sa walang tiwala sa'yo.
Eh ano lang?
Eh, ito isa sa mga options na naisip ko para magkaroon ka naman ng alam mo yun, na makamit mo kung ano yung mga gusto mong gawin.
Alam mo ang problema mo sa'yo, sarili mo pa. Ikaw, masyado kang makitid ang utak. Hindi mo iniisip kung ano yung magiging reaction ko. Ako yung anak mo dito, oh.
Anak, Anak, alam ko nga yun eh. Gusto ko lang naman na tumulong.
Tumulong? Wala na. Tapos na.
Alam mo,
Ayoko na. Ayoko na ang maging doktor kung ganyan lang din naman.
Erica, huwag ka namang ganyan.
Bahala na kayo!
Erica!
Na napagtanto ko kapag ang isang bagay na gustong-gusto mo at hindi mo makamit ay hindi talaga para sa'yo. Wala kang magagawa kundi tanggapin na lang yon. Kaya kahit mahirap, sinikap ko na lamang na humanap ng ibang trabahong makakapagpasaya sa akin. Ay, Jerry! Jerry!
O, ma.
Ah, ah, Jerry, anak.
O, ano yun?
Eh, asa na ba yung apo ko?
Ah, andito. Erica, labas ka ng kwarto mo. Andito si Lola.
Ay, teka. Eh, bakit ba nagkulong yan?
Eh, may ginagawa siya kanina pa eh.
Ano na ba ginagawa niya? Naghahanap ng trabaho.
Eh, hindi. Eh, kanina parang may kinakausap ata siya sa telepono.
Ay, kinakausap.
Eh, hindi ko naman, hindi ko naman siya gustong hindi boyfriend.
Ay, my boyfriend!
Alam mo naman yung uh, apo mo. Eh, good girl yan.
Ay, good girl. Ay, mana sa akin. Ano? Pero kung ganito, ha? Wala. Wala ka pang trabaho. Wala pa siyang trabaho, kako. Eh, may nakita akong trabaho.
Eh, ano yun, ma?
Bagay na bagay sa kanya. Eh, di ba gusto niya maging doktor-doktoran?
<laughs> Ba't naman doktor-doktoran?
Ay, mm, ayon.
Doktor.
Eh, pero gusto niya tumulong sa ibang tao, kako.
Oo naman.
Tama. O, sige. Buksan mo yung pinto. Ay, Erica, buksan mo yung pinto! Andito ang lola mo!
Erica, nak! Labas ka! Nandito si Ma!
Labas! Labas! Pag di ka lumabas, wala kang pera.
O, ayan na. Ayan na pala. O, Erica, kumusta ka?
Ano ba kasi yun, La? Ikaw ah, mukha kang pera. Eh, hindi naman ho sa ganun. Eh, kasi ang ingay ninyo, eh, may kausap po ako. Eh, kausap ko po kasi si Nini. Ay, ayun ba yung kaklase mo na uh, nagkaaway kayo? Tama? Ah, masyado ka rin palang chismosa, Lola, ano? <laughs> Ah, opo, eh, okay naman na po kami. Eh, kinakamusta ko lang po siya kung kamusta na yung lagay sa bago niyang trabaho. Eh, siyempre, doktor na siya. Ayun, nagkaroon na agad siya ng Trabaho sa isang ospital. Kilala nga yun eh. Ay! Ikaw, wag ka masyado mainggit sa mga kaklase mo. Alam mo, panapanahon lang yan. Alam mo yung kanta, panapanahon ay pag...
Nay, baka mamaya umulan.
Ah, pasensya na.
Eh mamaya eh, baka magkasakit kayo, maulan na kayo, bahala kayo.
Ay, ayun na nga, sinasabi ko, bigla na nga. Ay!
Naku, ito na sinasabi natin, ma eh.
Oo ga, ay, pasensya na.
Huwag na kayong kumanta.
Ay, pasensya, pasensya. O, sige, sige.
Anak Erica, alam mo, may sasabihin daw tong si mama eh.
Ah, et, at ito ay sasabihin ko. Eh, kako, gusto mo ng trabaho. Ay, merong opening doon sa barangay.
Nako, ano bang trabaho yan, nama?
Oo, volunteer. Manggagamot ka ng mga may sakit.
Volunteer.
O, di ba? Ayun pa rin ang gusto mo, di ba? Doktor, doktoran.
Ayan ba yung sinasabi nila na medical uh, chuchu?
Anong medical chuchu? Ikaw talaga, anak.
<laughs>
Ano to? Medical tour ba? Ganon?
Oo.
Hindi.
Pero, Erica, pagka, malaking pagkakataon ito kung sakasakali, anak.
Alam mo, maganda talaga. At balita ko, maraming benefits. Mas maganda yon.
Wow.
Diba?
Alam mo, naniniwala pa rin ako, anak, na talagang uh, kahit na may mga magsasara na doors na mga pintuan, eh, mag-open pa rin. May,
Ay, saang doors yan? Bakit ka naman pinagsarahan? Ano ba problema sa'yo, anak? May problema ka ba?
eh, <laughs> wala namang problema.
Ah, ah, sige, sige.
Pero yun nga lang, sabi nga nila, eh, God is good pa rin.
Ay, oo naman.
Daming opportunities.
God is good. That's why I am here. 'Cause I am the tool for you to be good. <laughs> Ah!
Nako, Nay, comedy.
Ah, ay, comedy ako.
Comedy ka. Oo.
Sino nagtanong?
Ikaw.
Ay, ikaw.
<laughs>
Eh, teka lang, nahihilo na po ako sa inyong dalawa. Alam niyo po, magnanay po talaga kayo, no? <sighs> Pero alam niyo po, magandang idea po yan, Lola. Eh, yun naman po talaga yung gusto kong gawin eh. Yung makatulong po sa ibang tao. Lalo na po, makagamot ng mga may sakit. Di ba po, yun naman talaga yung gusto ko pa.
Ayan. Pangarap mo naman kasi yan eh. And kanina sabi mo nakakausap mo si Nini. Ano ba napag-usapan niyo? Matanong ko nga.
Eh, napag-usapan nga ho namin kung paano po yung lagay niya doon, kung may mga rounds-rounds ba siyang ginagawa doon. Di ba po yung mga ganun? Tapos baka meron na siyang special case na hinahawakan. Wala lang. Well, sa akin, naiinggit ako kasi syempre, ganap na doktor na si Nini. Tapos ako, andito lang.
Alam mo, hindi yan na problema. At, at saka natutuwa ako na talagang uh, na-maintain pa rin ninyo yung pagiging pagkaibigan niyo ni Nini. At uh, alam ko makakatulong siya dun sa pangarap mo din. Kahit na ito, magvo-volunteer ka lang. Ito, training yan for a better purpose.
Eh, gano'n na nga ho. Maganda hong Way po ito para makatulong rin sa ibang tao. Kasi yun naman talaga yung goal ko eh. Pasensya na pala pa kung nagkaroon lang tayo ng kaunting di pagkakaintindihan. Nung panahon na talagang pinipilit ko talaga yung gusto ko. Pasensya na.
Walang ano man, anak. And uh, ako din, gusto ko rin uh, mag uh, sorry sa'yo kasi uh, medyo pinangunahan kita nung uh, desisyon ko noon, nung kinontak ko si Nini. Alam mo naman ako, gusto ko lang naman na mabigyan kita ng uh, suporta. And isa yun sa naisip ko na pagbibigay suporta sa'yo, nak. Sana mapatawad mo ako, nasaktan man kita.
And alam mo pa, ako nga yung dapat mag-sorry eh. Kasi hindi naman, alam mo yun, hindi dapat sinasagot ng anak ang magulang. Tsaka alam ko naman na gusto mo lang yun gawin kasi nga iniisip mo kung ano yung makakabuti sa akin. And I know na you want what is better for me.
Oo naman, anak. Sabi ko nga, hindi mawawala yung suporta ko sa'yo dahil ikaw nag-iisa kong anak, Erica. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita pa. Alam mo, napakaswerte ko kasi ikaw yung tatay ko.
Ah.
Ah, teka, teka. Ako, paano naman ako? Paano naman ang lola mo? Eh, ako suporta. Ah, ah, maraming salamat, Hola. Kahit na lagi po kayong comedy pagka nagsasalita kayo. Anong comedy? Ay, basta, group hug muna tayo. Group hug, group hug.
Ayan. Sige, sige, sige.
Ayan, ako, pagka ganito ha.
Nay, nanligo ba kayo?
Uy!
Amoy, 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 al, amoy menthol kayo eh.
Huwag ka lang maingay. Shh! Huwag ka lang maingay. Kailangan lang natin ng ano, ng pamasahe. O, libre ha, libre. Lilibre mo ako.
Ayan, ayan.
Apo.
Okay, pasa kayo, ma.
Ah, tara na, lika na. At iyan ang kwento ni Erica sa Ang Drama Mo Live.
Live! Alam mo, D J Kim, sobrang ano, sobrang uh, nakaka-inspire tong si Erica, ha?
Oh, ano yon? <laughs> Alam mo, totoo yan. Grabe yung pinagdaanan ni Erica. Sobrang, alam mo yon, parang ito yung pangarap ko eh.
Ano, sobrang <laughs>
Sobrang, sobrang, alam mo yon, sobrang daming dinaanan. Sabi nga ng kanta ni, ano, ni Eb, bawat daan may pagsubok.
tama ka dyan. Mm-hmm.
Diba?
Pero sabi nga nila, ang problema, lahat niyan may solusyon.
Correct.
Kaya wag mong uh, talikuran. Dapat sinusuong mo, dapat eh talagang, uh, alam mo yun, harapin mo.
Correct. Ayan, may pagganon pa siya. Dapat harapin mo!
Oo.
Harapin mo!
Harapin mo!
Harapin mo!
Harapin mo kasi nga, pag tinatalikuran mo, walang mangyayari sa'yo.
Correct. Eh, pero ito ha, tanong ko lang sa'yo ha, uh, Kuya Totoy, ikaw ba, pangarap mo ba talaga maging isang D J? Bata pa lang.
Alam mo, hindi.
Oy, ayan na, ayan na.
Sa totoo lang, hindi.
Ano ba ang uh, goal mo dati? Ano yung pangarap mo dati?
Ako gusto kong maging doktor. Ah, tama parang si Erica, no?
Ayan.
Nakaka- actually, nakaka-relate ako kay uh, Erica.
Oo, oo. Kay Erica, oo.
Ngayon, kaya nga ako nag-take ng uh, psychology kasi nga yun yung uh, pre-med ko.
Mm. Mm.
Pre-med. Ngayon, um, nakagraduate ako ng uh, psychology and then nakapagtrabaho ako sa isang uh, Phil- sa Philippine Mental Health Association.
Mm. Mm,
Ngayon, nag-stay ako doon ng one year. So talagang uh, naging psychologist, practicing psychologist. And then all of a sudden, biglang uh, nagbakasyon ako. Bakasyon muna ako.
Mm-mm.
Ngayon, meron akong kaibigan, barkada ko, close friend ko na D J.
Hmm, ayan. Hmm.
Sabi niya, punta ka muna dito.
Mm.
Ayan, sa station. Pasyal ka. So pumunta ako. And then all of a sudden, nung nandun na ako, nagustuhan ko. Parang, wow, ang galing na.
Ay, parang this is it.
Wow, ang ganda ng ginagawa niya.
Mm.
So, nag-spark yung interest ko.
Ayan, nag-spark.
O, di ba? Nagkaroon ng <tsk> oh, ganyan. Oh, may, may masun- <laughs> Tapos, hindi na ako bumalik doon.
Ayan, hmm. Mm. <laughs> Oh, tapos?
Sa dati mo trabaho.
Ah, dun ka na nag-ano, dun ka na nag-stay.
Oo. Sabi ko parang, okay, new adventure to. Um, I have to, um, parang new endeavor talaga to na parang, parang feeling ko lang kaya ko naman.
Mm. Mm. Oo, new discovery para sa'yo.
And the rest is history kasi nagustuhan ko na.
Ayun, totoo naman. So 'yan 'no, 'di ba, patunay yan Ka-Vibes, 'di ba?
Ayan.
Na talagang alam mo yun, meron at meron darating ka talaga sa point sa buhay mo na akala mo ito na yung gusto mo.
Hmm. Di ba?
Pero nire-realign ka lang ulit ni God kasi teka lang, teka lang, teka lang, hindi hindi ka pa diyan. Pwedeng maaari sa'yo, 'di ba, ikaw ay, ah, naging ano ka muna, ah, psychologist practice ah, ah, practicing psychologist ka para makatulong ka in any in ano, in different way, 'di ba?
Yes. Practicing. Uh. Correct ka dyan. Kasi dito nga sa media, nakakatulong pa rin ako. Pero mind you, uh, guys, nung nasa Baguio pa rin ako, um, nag-volunteer pa rin ako sa, tama nga, nag-volunteer pa rin ako sa mga clinics kung saan na may mga, ito naman, uh, yung clinic na to, nag-specialize sila sa mga um, kids with special needs.
Ayan, nagvo-volunteer ka pa rin. Correct. Mm. Mm, ayan.
Yung mga autistic, mga ganyan, yung mga, um, basta alam mo na, yung mga sinasabi ko.
Mm, mm, mm.
So hindi pa rin naka, hindi ko pa rin nakakalimutan.
Mm.
And maraming salamat syempre sa management ng ninety-two point three F M Radio Manila dahil binibigyan si Kuya Totoy ng pagkakataon na ma-practice natin yung pinag-aralan natin.
Ah. Correct, 'di ba? Kaya 'yan mga ka-vibes, lalo na sa'yo Erica, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Well, good thing naman na hindi siya nawalan ng pag-asa lalo na at napakalakas ng kanyang support system.
Tama.
'Yan yung pinakamahalaga, eh, yung pamilya mo or pinaka-closest friend mo na unang maniniwala sa'yo kahit na sa sarili mo, akala mo hindi mo kaya.
Yes. Pamilya. Tama ka dyan.
Pero 'di ba, ang ganda nung kinahinatnan, naging isa siyang volunteer at ang goal niya naman makatulong sa ibang tao.
Yes. Tsaka pareho din naman, di ba? Yung napag-aralan niya, magagamit din naman niya doon.
Mm. Correct.
Kaya hindi na sayang, ika nga, yung kanyang skills.
Totoo. Yes, at talaga sa mga ganitong sitwasyon kailangan mo lang talagang tanggapin ang sitwasyon. Huwag ka munang susuko, huwag mong susukuan.
Tama.
Maybe ngayon hindi pa para sa'yo ang maging isang ganap na doktor, malay mo sa mga susunod na araw, na taon, na buwan, at kung, ah, hindi natin alam, 'di ba?
Mm-mm. Basta keep on hoping lang, sabi nga nila, and keep on striving.
Yes. Correct. At siyempre dapat gamitin mo muna kung ano yung meron ka sa kasalukuyan, 'di ba?
<laughs>
Kung ano yung meron ka, may kakayahan ka sa ngayon Parang tulad niyan, pagvo-volunteer, i-exercise mo ang sarili mo.
Yan. At i-enjoy mo kung ano yung uh, meron ka ngayon.
Yes. Correct.
Enjoy the present, enjoy the now.
Correct. I-ex- i-expose mo ang sarili mo sa sitwasyon na alam mo na, ah, okay, magiging playground ko rin ito ha.
Yeah.
Balang araw, training ground.
Training, yeah, tama ka dyan, training ground pa rin yan.
Correct. Totoo.
Tama ka, Kim. Kaya mga, yung mga may kaparehong uh, problema or may kaparehong story with Erica, huwag kayong mapanghinaan ng loob dahil sabi nga nila, laging may pag-asa.
Mm-mm. Mm-mm. Correct. Pag-asa. Amen!
Amen!
At syempre, magkaroon ka syempre ng, alam mo yon sa sarili mo, magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Dapat hindi yan nawawala, 'di ba?
Yes.
Kasi ikaw lang din at ikaw ang tutulong sa sarili mo.
Tama ka dyan. And ito ha, kailangan nating i-remind yung mga ka-vice natin na kapag may problema tapos napagtagumpayan mo yan, uh, magiging different person ka.
Mm-mm. Yes.
Stronger person.
Correct. Ayaw mo nun, marami ka na pinagdaanan in life. Kung may ibigay sa'yo na mas malaking challenges si, si Lord, o kung sino man yung pinaniniwalaan mo mas mataas sa'yo, eh di yakang-yaka mo na, diba?
Ang galing naman ni Kim.
Babying-baby na yan sa'yo.
<laughs> Yakang-yaka na, no?
Babying-baby na yan. Yakang-yaka niya na yan.
Piece of a cake.
Correct. At syempre, huwag ka mawawalan ng pag-asa kapag ka-feeling mo down na down ka, mag-isa ka lang. Eh, mag-pray ka, diba?
Oo.
Magdasal ka lang.
Siyempre, si Lord pa rin naman nakaka- makakatulong talaga sa'yo.
Yes. At syempre, huwag kang uh, makalimot na lumingon sa iyong pinanggalingan.
Nanggalingan.
Ayun, hanggang ngayon, nakalingon pa rin ako. Chares!
<laughs> Buti wala kang stiff neck, no?
Actually, masakit nga eh.
Ay, ngayon.
Chares!
<laughs> Gusto mo ng masahe?
<laughs> Ay, ayan mga ano, masamasahe.
<laughs> Hindi ah. Wholesome massage.
Oh, para sinabi kanina ni Lola, ay, alika na, magmamasahe na tayo. Pero ito na, bati, oh, si, si Lola, gusto mo makasama si Lola?
<laughs> Namiss ko tuloy si Lola, no? Ay, wag naman, wag naman. Amoy, amoy menthol.
Gusto mo siyang makasama? Ay, oh, totoo naman yung mga mata...
<laughs>
I mean, sorry, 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 sorry. Yung mga lolo at lola natin, di ba? Yung mga, kahit nga ako, nag nag-aamoy menthol ako, eh, lalo na pag masama pakiramdam ko.
Uy, wag ka ha. Relaxing oil.
Hoy, totoo yan.
Di ba?
Correct, ka-vibes. Nakarelate si Gloria King Gerard Michiano.
<laughs>
Oo, nanonood siya at nakikinig. Pati na rin sila Alteza Herrera, Sino Cruz.
Lalo na yun.
Ay, ay, grabe naman yan. Lalo na yun, oh, ka-vibes, oh. Tignan nyo, oh, si Kuya Totoy, oh. Kuya Totoy. Eto pa si William Mortel, wag natin kalimutan.
<laughs> Siyempre naman.
At syempre, eto, happy birthday daw kay D J Pretty Boy Tonyo at D J Main na maganda rin.
Eugenio, oo.
Ayan. Maraming salamat po. At gayon din kay Daniel Yap. Ayan, ang sabi ni Daniel Yap. Ah, okay, kanina na medyo nawawala-wala pala tayo. So yun, hinahanap tayo kanina. May audio na. Ayan, wala palang audio kanina.
Ayun. Talaga.
Hindi natin nakita at nari- naramdaman.
<laughs>
Minsan kasi galaw-galaw din ng baso, no? Maraming salamat ha, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. At gayon din kina Bern, kina Big Dad. At syempre, magandang umaga rin sa aking family, Borabon Kasakop, Gallardo, Sorreso Reyes, Yonita Pepito family.
Ikaw, baka may gusto kang uh, batiin.
Siyempre, hindi ko rin dapat palagpasin ang uh, pagkakataon nito na batiin din si Ate Mayat de Guzman Ponce kasi kagabi nakalimutan ko daw.
Correct.
Ay, totoo naman.
Ah, ay, nako, nakalimot.
<laughs> Kaya ngayon bumabawi ako kasi sabi ko, ate, bawi ako sa'yo bukas.
Ayan.
Pero hindi ko naman alam na mas mapapaaga pa pala makabawi ako.
Ayan. Ah, para makabawi ka, kailangan mo siyang ikis. Ay!
Ay, ito pala, ito. Ayoko yun.
Ayaw mo na.
Mwah.
Ay! <laughs> Gusto ko yung may tunog pa, diba? Ay, si Whale Ilagan, sabi niya.
Ah.
Si Kuya Totoy, akala ko si Quest. Akala niya daw si Quest.
Sinong quest?
Di ko nga alam eh. I-search namin Whale Ilagan, ha. Di ko alam kung ano.
I-quest, i-quest nga natin, i-quest natin.
<laughs> Di ko na alam. Mamaya, i-ano natin.
<laughs>
I-search natin, ha. Kay Jeffrey Oliveros. Asan daw si Meng? Si Meng, ayun, may lagnat, may sakit.
Meng! Pagaling ka, Meng!
Oo. Siguro busog na si Meng, oo.
Ah.
Chares. Oy, ang oras natin, ten forty-three ng umaga. Kaya naman ako, mamaya magbabalik pa rin ang chinitang chikadora, Kim Churva.
At syempre, ito pa rin po yung kuya, ang kuya ng bayan, si Kuya Totoy, para sa programang Rampa!
Rampa! Ang oras sa ten forty-three. Kaya naman irampa na natin ito for more more music dito lang sa ninety-two point three F M Radio Manila.
Your favorite music radio, Ka-Vibes!
Ka-vibes!
ninety-two point three, ninety-two point three, ninety-two point three.
Laganap, naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Palagi kang kasama.